Bye guys, uwi na sila. Ayan, ito na yung dalawa. Uwi na sila.
Sito ko sulit, oh.
<laughs> Sulit to.
24 hours.
24 hours.
<laughs> Hi, M.
Ayan, naglalakad na kami. Hi, Jem. <laughs> Ayan, labasan na to.
Hi, M. Hi, M. Hi, M.
Gago boy, dinala mo yan. Baka manakaw yan sa'yo.
Lahat tropa ko. Bye, uwi na sila. Hi, Do! Pre. <laughs> Atid ko lang. Sama ka? <laughs> Sige lang. Yan, uuwi na sila.
Ano ba yan?
Hi, Jem. <laughs> Hi, Jem.
<laughs> Hi, Marge.
Hi, Tita.
<laughs>
<laughs> Hi, hi, Angel. Angel! Tingin naman dyan. <laughs>
Hi, Marge. Ba't ka umalis?
Iniwan mo kami dito.
Yun tuloy. Ano? Ano, ano?
Mamimiss ka namin.
Lalo na ako.
Ay!
<laughs> Huwag ma-upload yun, ah.
<laughs> Upload ko to. Pangit pag hindi, di ba? Di ba tama naman?
Uwi na po ako, Angel. Bad shot po ako kay Erpa.
<laughs> Bad shot!
Papaluin sa puwet.
<laughs>
Kawawa naman.
Fuck you, tangina mo, papaluin ng po. Sa kasalukuyan na hinatid po kami ni Bebe. Andito po kami sa TV Patrol.
Driven Patrol World ang nais.
Dito po yung binarel.
Di na, dito yung binaril. Dala mo yung salamin mo?
<laughs> Hindi.
Hindi, eto.
Ha? Ah, akala ko, iniiwan mo eh. Ayoko nang bumalik eh. Ayan, madilim.
Madilim.
Andun yung bahay ng binaril.
Kaya mo na yung binaril.
Ako kumaingay, boy.
Ang dilim ah. Kasalukuyang umaalis na kami ng aming bahay. Ang next set po, sa birthday ko. Pupunta kayong lahat ah, hindi pwedeng hindi. Yan, maliwanag na.
Kawawa naman si Earl. Wala na naman naabutan.
Kaya nga.
Lagi na lang kasi late.
Totoo, basta sa birthday ko, maaga tayo doon.
Sa birthday niya, punta kayo, kayo-kayo lang.
Oo. Siyempre si Medj, ayain ko. <laughs>
<laughs> Hindi po ako kasama.
Basta mahal ko si Medj.
Si Earl, bagsak na, puro tardiness.
<laughs> Tardiness. Hindi nga niya ininom.
Yung mahal ko, mag-ingat ka lagi. <laughs> Basta, stay put, diyan ka lang. Mahal na mahal kita.
Kahit tatlo lang kami, masaya kami. <laughs>
<laughs> Eh. <laughs>
Pakita mo, whoop.
Woof.
Niel, pakita mo.
Wag, maraming tao.
Wag.
Ayan, naglalakad kami. A-upload ko to mamaya. Pag nakapagligpit na ako sa bahay na madumi.
Talaga, aw.
Ayan, madilim uli. Madilim ang aming dinadaanan.
Yan!
Okay lang. Andito si Super Dog.
Wait lang, wait lang.
Super Dog.
Super dog. Ay, super dog.
Out mo na yan, be.
Sige lang.
Kaya na, wala pa naman sa dito.
Oo nga.
Be naman, check. Tang ina, sulit oh.
Sulit no, 24 hours. 24.
Yan. Hindi, ang dilim talaga sa daanan namin. Ba't kaya?
Video mo kung saan kami nagmerienda kanina. Doon po kami bumili ng burger.
Burger.
Sorry, wala kayong makita.
Wala kayong makita.
Pero eto na po.
Pero ito na po talaga.
Pakita mo na.
Ayan! Ang burger. Yan. Diyan sila bumili kanina, kagabi tuloy. Parang ano, di ba? Yan. Yan.
Hi! Ano ba yun?
Hi, Marjorie.
Wala namang ganun. M lang.
M lang. Marge, pengi daw pulbo, sabi ng pinsan ko. <laughs> O, panood ko to.
<laughs> Wag na pulbo.
Yung puso mo na lang. <laughs> Pwede yung heart mo.
Wag.
Okay lang sa amin.
Hindi lang siya sa gilid.
Yan, ang dilim na naman. Nabibisit ako pag madilim. Yan, palabas na kami. Malapit na kami sa sakayan ng bus. Basta next batch. Next set. Sa birthday ko. Sana makapunta kayong lahat. Lalong-lalo na yung pinakamamahal kong si Medj.
<laughs>
Ayun na, oh. Di na ako torpe, ha. Yan. 5 minutes na.
Naubos na po yung sito ko.
Wala nang 24 hours. Di yan 24 hours, pre.
Hindi na po inabot ng 24 hours.
Ayun si Daniel. Naglalakad.
Si Daniel po, tinatawagan na po ng mama niya.
Angat. <laughs>
Kailangan na pong umuwi.
Ayan, tatlo lang kami, pero masaya. Kasi laglagan eh. Diyan nabuo ang
Madge.
Madge. Nabuo ang grupong Madge dahil dyan.
Pag Madge, ikaw lang mag-isa.
Ako pag ako Madge, mag-isa lang eh. But Madge eh. Tatlo kasi kami.
Huwag mo na sabihin yung pangalan.
Ah, wag na daw. Kasi nakakaya naman daw. Pero kanina kasama namin si Angel ah. Salamat kay Angel, dumating siya. Di talaga ako natitiis ng taong yun. Yan na, 6 minutes, nandito na kami.
Salamat sa nakasama namin kanina, yung pinakamatangkad.
Ang pinakamatangkad sa lahat.
<laughs> Niel, sino pinakamatangkad? Si Daniel. Pinakamatangkad. Sumunod. Si Anthony. Tapos sumunod ako. Yan, andito na kami sa Petron. Kung saan ko sila sinusundo.
Pakita mo yung prutas.
Ayan yung mga fruits, oh, di ba? Yan. At ayan. At ayan. Tangin nang yan. Wala, bawal magmura. Pero nandito na kami sa Petron ngayon. At ihahatid ko na sila. Bye, guys. Basta, Seta. Next November 11, don't forget na. Bye, guys. November 11. November 11. That's my party.
Mamaya mo na patayin.
Oo nga. Ito, nag-aabang na po kami na sasakyan. Hindi, Cubao kayo, gagi. Cubao sila.
Tayo.
Ha? Yan ang aming lugar. Naputangin ang lugar. Ayun si Anthony. <laughs> Ayan, malapit na sila.
Kaya ako, be.
Ayan si Daniel. Bella. At kaming tatlo na! Yay! Oh, di ba? Ayos ba, pre?
Sulit.
Nag-aantay lang kami na sasakyan nila. Ayan na, ayan na, Cubao na, pare.
Sulit ang isang GSM Blue.
Bebe, Ayala.
Hi, M.
Ha? Ayan na, ayan na.
Ayala?
Oo. Cubao yan, pare. Bye, guys! Oy, ingat ah! Ingat, pare, ingat!